Hi mga B! For today's ganap nga, igagawa ko ng paborito ng mga bisita namin na ham and cheese. Dahil ngayon nga ginawa ang birthday ng bunso naming kapatid na si Kikay. Ewan ko na lang talaga kung Kikay patawag nila sa kanya ngayong 18 na siya. Nagpatulong na nga ako magpabalot dahil magde-decorate pa ako. Inumpisahan ko na nga ang pag-aayos dahil baka hindi ako matapos. Paano naman kasi, ne, na akong kasakit bitis. Hindi ako makaakyat na maayos sa sobrang sakit ng paa ko. E ke pa mu ayuto si Totoy Vlog ngeni, ne, ang kabusitan, makamens yata. Charis. Kaya naman sariling sikap pa. Abalu yu keng next vlog kung bakit ku masakit bitis. Kaya naman yun, dyan ka na lang sa sisig. Ibuhos mo lahat ng galit mo, tadtaran ming babi. Charis. Medyo nakakalahati ko na nga ang pagde-decorate ko, buti na lang mesadsad la rin bitis ko. Nilagay ko na nga lang din ang binigay ni Daddy Eric dahil sayang naman nung e ya magamit. Heto na nga ang mga naluto na nila Mama. Nuko, habang mag-voice over ku, meranut ku ulit. E ku pa man din mekapag-Sharon. Charis. At heto na nga ang final decorate ko. Simple nga lang ang ayos ko dahil wala namang ganap. Konting salo-salo lang para sa mga kaibigan at pamilya. Hindi pa nga tapos magluto sina Mama at Tita Lisa. Nuko na lang kapagal, kain na yung kasyas buntok yuwali ku. Charis. Shoutout ke pay dara kung malagu, papa-shoutout yu. Ampo ke mama kung masipag, shoutout sa'yo. Pagkatapos namin makuha ang cake kina Daddy Dane, ay inihapag na namin ang mga handa. O, sa mga nagbomba at hindi nakapunta, ngayon kayo magsisi na. Charis. Sa mga gusto din po mag-Sharon, ne, pasensya na po, selikut ku la din plastic roll. Charis. Nagsidatingan na din pala ang mga bisita at ay ni Boss Bogs, mumuna ya king pila. Pagtripan ne pang Daddy Dane. Maya-maya nga lang ay pinagkanta na namin si Kikay ng happy birthday. Ing tutu na nini, e ku excited keng mag-blow candle. Mas excited ku kung nanu ya lasa ing cake. Charis. Uploaded na nga po pala sa aking page yung cake na binake ko.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, kumanta na po tayo lahat. Ayan, para naman masaya yung kekatang birthday celebrant. To you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Itamul.
Manyaman ya.
Taste test. Yan.
Manalakad na ka shop mo.
Goods, goods. Palitan ta ning bakery itang kay clothing. Ida na, sapik.
Ida na. Ay.
Nyaman na yata ini, o, kakana.
Ay! Nanonood ako. Ay! Wala sa script yun.
Ano na? Abe ako.
Buigoy na yung mga itang icing naman.
Yan na. Kareng bisang pagawang cake.
Takina.
Abangan niya po yung kain ng Ate Gail. Yung bakery na.
Nyaman na?
Dali-dali ko na nga pinatikim sa kanila yung cake, ot kabira ya ku nge mitaganan. Sabi da mo, e la mamangan cake. O siya, hanggang dito na lang, mga bi. Don't forget to like and follow. Thank you for watching. Bye!